Arestado sa Bulacan ang isang lalaki na halos isang dekada nang pinaghahanap ng mga pulis. Ang sospek dati na raw nakapatay dahil sa selos. Nasa frontline na balitang yan si Ian Suyu.
Matagal na binuntutan ng mga pulis ang tricycle na yan sa Bulacan kahapon. Nang huminto ang tricycle sa bahagi ng San Jose del Monte, dito na nila hinuli ang driver na matagal na palang wanted sa pagpatay. Ayon sa mga pulis, napatay ng suspect ang isa pang lalaki sa Novaliches noong twenty twelve. Ang gulong love triangle ang tinitignang dahilan ng krimen. Walong taon na rin daw nagtatago sa batas ang apatnapu't limang taong gulang na suspect.
Ito ay ah, love triangle between doon sa biktima at sa katong ah, akusado natin. Tapos nagkaroon ng argumento, sinaksak, sinaksak niya yung biktima. So dito muna yan nag ano, dito muna nagtago sa Quezon City. Tapos umuwi ng probinsya sa kanya sa Marinduque, tapos bumalik ng Bulacan.
Hindi na itinanggi ng suspect ang krimen, pero hindi niya raw alam na may arrest warrant laban sa kanya.
Pinagtanggol ko lang po sarili ko. Pasensya po sa nangyari kasi pinagtanggol ko lang sarili ko.
Kasalukuyan ang inihahanda ang mga papeles para sa return of warrant ng suspect. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News five.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.